Hello, magandang tanghali. Eto po, ano na ba, merienda na. <laughs> Nagme-merienda ako ng nilagang gabi. Ito. Mag-isa lang po ako. Si Lester, wala na po, umuwi na po sa kanila kasi nakapasok siya sa trabaho. Kaya yun, madalas ako mag-isa pag umaalis yung mag-asawa. Mahirap kasing ano eh, mahirap naman kasing humanap ng makakasama. Siyempre, kailangan yung kilala mo din. Si Lester kasi naman parang ano lang yun eh. Hiniram ko lang kasi wala nga kaming makasama. Eh ngayon, nagtatrabaho na siya sa ano, convenience store yata yun. Doon din sa amin sa Laguna. Kain tayo. Ito ang aking kinakain. Kumain na kasi ako ng ano, parang kakakain ko lang kaninang mga 11 siguro yun. Kumain ako ng kanin. Yung tira namin kahapon na beef, broccoli ang aking ulam. Sarap din merienda to, nilagang gabi. Lalo na kung ano, madalang makakapag-upload ng video kasi wala na akong taga video kasi umuwi na nga si Lester. Tapos, siya ang aking taga-edit. Kung magbe-video ako <laughs> na i-edit. Kain tayo. Masarap. Ano, masarap yung gabi. Dapat pupunta kami sa Japan ngayong, basta itong year na to. Kaso nga, umuwi na si Lester, walang maiiwan dito sa bahay. Walang mapagkakatiwalaan. Ang mga kamag-anak naman namin kasi malalayo, nandun sa Laguna. Kami nga lang sa pamilya namin, kami lang nakatira dito, eh, Valenzuela.
Hindi ko naman alam kung bakit napadpad kami dito sa Valenzuela. Kasi dati, yung mister ko, ano, jeepney driver. Tapos, dito siya sa Manila nagpapasada. Kami nasa Laguna. Tapos nung ano, isinama kami ng mister ko magbakasyon doon sa kapatid. Kasi ang mga kapatid niya ang unang tumira dito eh, sa may Malinta sila dati. Hanggang sa, yun, parang nawili na rin akong tumira sa malayo sa amin. Nagtry kaming mangupahan. Tumagal kami ng 16 years dun sa aming inuupahan. Maliit lang. Ay, sanay na ako sa maliit. Basta ang ayaw ko lang noon, ang importante yung hindi kami makakabayad ng tirahan. Tapos palalayasin, ayaw ko yung ganun. Kaya nagtiyaga ako sa maliit. Di ba nang hindi sosyal yung tinitirhan namin. Basta wag lang kami mapapalayas dahil hindi makabayad. Yun po ang aming buhay. Kaya napatira kami dito. Tapos nung nakapag-asawa na ng Hapon yung asawa, ay, yung anak ko, ayun, naghanap na kami ng mahuhulugan na bahay. Dito kami nakakita sa Bignay, Valenzuela. Kaya matagal na rin kami dito, mahigit 30 years na kami. Dito sa Manila. Pero dito sa ano, sa Valenzuela, siguro ano, ay dito sa bahay namin, mga 20 years na siguro mahigit kasi 2005 pa kami lumipat dito eh. Yun po, kaya dito kami napatira. Hindi na kami nakapagpagawa ng bahay sa Laguna. Pero ngayon, nagpaplano kami bumili ng ano, yung mga bahay kubo. Ilalagay doon sa lote ko doon para may pag-uwi kami ng Laguna, may bakasyon lang kami. Pero siguro mga next year pa.
Masarap siguro kung may soft drink ako o kaya ano, kape, pero ayoko ng kape. Wala na yung soft drink. Wala na palang juice. Walang mag-isa, sabi ni Big Tito, wag daw ako magluluto kasi wala akong kasama. Baka daw mahilo ako, wala akong kasama. Yun ang ano nila, ayaw nila ako mag-iisa. Kasi may vertigo ako, palagi akong nahihilo. Dalawang beses na ako na-aksidente sa ano. Yung una, nahulog ako sa kanal. Tapos yung pangalawa, nahulog ako sa kama. Yung pagbangon ko, bigla ako nag-collapse. Napilayan ako dito, namaga. Nag-crack. Masarap yung gabi. Nakaubos na ako ng isang malaki, ganito kahaba. Sige po, bye-bye na. Siguro mga sa short video ko lang ito ilalagay eh. Kasi mahigit na yata isang buwan akong hindi nag-upload. Hanggang sa yun, biglaan na, pauwi na nga si Lester. Nag-chat kasi yung kaibigan niya na nagtatrabaho dun sa Alfamart dun sa amin sa Laguna. Na ipasok daw siya. Kaya yun, may trabaho na si Lester. Sige po, bye-bye na. Bye-bye.